Ang Bibliya ay nagsasalita tungkol sa kaluluwa at ang espiritu, ngunit kung ano ang talagang ibig sabihin. Ngayon ako ay isisiwalat ang mga pagkakaiba sa pagitan ng iyong kaluluwa at ang iyong espiritu at ipaliwanag kung bakit ang pag-unawa sa mga ito ay maaaring baguhin ang iyong buhay at ang paraan ng iyong pakikipag-ugnay sa Diyos. Manatili ka sa akin dahil ang paggalugad na ito ay lampas sa mga kahulugan. Ito ay tumatakbo sa gitna ng kung sino ka at kung sino ka maaaring maging. Ang Bibliya ay isang aklat na sumasaklaw sa mga henerasyon at kultura. Ito ay naglalarawan sa sangkatauhan bilang isang komplikadong pagiging isang kombinasyon ng kaluluwa at espiritu. Gayunpaman, madalas nating ikinukulang ang kaluluwa at ang espiritu o pakitunguhan ang mga ito na parang sila ay pareho. Ngayon, inaanyayahan ko kayo na mag-dive sa isa sa pinakamalalim na katotohanan ng ang kabanalan, ang pagkakaiba sa pagitan ng iyong kaluluwa at iyong espiritu. Bakit mahalaga ito? Dahil sa pamamagitan ng pag-unawa nito, matututunan mo kung paano ang iyong mga damdamin at ang iyong espiritual na layunin ay maaaring makaimpluwensya sa bawat aspeto ng iyong buhay. Isipin ang mga sandali na kapag nararamdaman mong nawala ka o sa kabila ng lahat ng nararanasan mo, isang pakiramdam ng kapayapaan, pag-unawa. Makakatulong sa iyo na kumonekta ng mas malalim sa iyong kakanyahan at sa Diyos kung ano ang kaluluwa ayon sa Bibliya. Ang kaluluwa ayon sa Bibliya ay ang sentro ng iyong mga emosyon, ang iyong isip at iyong kalooban. Sa Genesis 2:27 ay nagsasabi, pagkatapos ang Panginoon Diyos ay binuo ang tao mula sa alabok ng lupa at huminga sa kanyang mga butas ng ilong ang hininga ng buhay, at ang tao ay naging isang buhay na nilalang. Ang salitang Hebreo para sa buhay na nilalang ay nefesh, na kung saan ito ay nangangahulugang ang kaluluwa ay ang kakanyahan na nagpapalakas sa iyo ng iyong sarili at ng iyong mga damdamin. Ang kaluluwa ay nag-aaliw sa mga sandali ng takot, ay nagagalak sa kaligayahan at nagdadala ng bigat ng mga mahirap na desisyon. Isipin ang isang araw na nakaharap ka sa isang malaking desisyon, ang iyong kaluluwa ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga pag-aalinlangan at emosyon sa Awit 42. Isa ito ay nagsasabi, bakit ikaw ay nalulumbay o aking kaluluwa, at bakit ikaw ay nababagabag sa loob ko'y pag-asa sa Diyos, sapagkat papurihan ko pa rin siya.
Ang retorikal na katanungan na ito ay nagpapakita kung paano ang ating kaluluwa ay maaaring nasa salungatan, ngunit maaari rin itong gabayan tayo tungo sa pag-asa. Ano ang espiritu ayon sa Bibliya? At sa kabilang banda, ang espiritu ay ang bahagi ng iyo na direktang kumonekta sa Diyos, hinahanap nito ang walang hanggan at ang banal sa Job 32. 8 na ating binabasa, ngunit may espiritu sa tao at ang hininga ng makapangyarihang lahat ay nagbibigay sa kanya ng pag-unawa. Ang talata na ito ay nagpapakita na ang espiritu ng tao ay isang banal na kiliti na nagbibigay daan sa iyo upang makilala at maunawaan ang mga bagay ng Diyos. Ang espiritu ay hindi lamang naghahanap para sa kahulugan ng buhay, ito ay nagpapatakbo sa kaharian ng lampas kahit na sa mga sandali ng maliwanag. Ang katahimikan ay naghihintay para sa isang mas malalim na koneksyon na nagtatanong ng mga katanungan tulad ng bakit ako naririto at ano ang aking layunin. Sa Ecclesiastes 12:7, tayo ay pinapaalalahanan, pagkatapos ang alabok ay babalik sa lupa tulad ng dati, at ang espiritu ay babalik sa Diyos na nagbigay nito. Ito ay binibigyang diin na ang espiritu ay may isang banal na pinagmulan at kapalaran kung paano ang kaluluwa at espiritu ay naiiba ka. Maaaring magtanong kung paano eksakto ang pagkakaiba ng kaluluwa at espiritu sa isang mahalagang talata. Upang maunawaan ito ay matatagpuan sa Hebreo 4:12, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan at mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim na tumatagos kahit hanggang sa paghahati ng mga kasukasuan ng kaluluwa at espiritu at utak, at ito ay kumikilala ng mga kaisipan at layunin ng puso. Ang talatang ito ay hindi lamang nagpapakita na sila ay naiiba sa mga salita at damdamin ng Diyos. Iyong pagkakakilanlan sa mundo ito ay tumutugon sa pag-ibig, kalungkutan, galit, at ang espiritu sa ang kaibahan ay nakasentro sa walang hanggang katotohanan at direktang pakikipag-usap sa Diyos. Perpektong halimbawa ng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng kaluluwa at espiritu ay si Jesus sa Getsemani sa Mateo 26:38. Sinabi ni Jesus na ang aking kaluluwa ay labis na nalulungkot kahit hanggang sa kamatayan. Ito ay nagpapakita ng kanyang emosyonal na pakikibaka, ngunit sa Lucas 23:46 sa krus, sinabi niya, Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkatiwala ko ang aking espiritu. Ito ay nagpapakita ng kanyang buong espiritu na espiritual na pagsuko sa kalooban ng Diyos.
Ang kaluluwa ay nakakaranas ng damdamin ng tao habang ang espiritu ay kumikilos sa pagsunod at kaugnayan sa Ama. Kinakatawan ng balanseng ito ang labanan sa pagitan ng ating nararamdaman at kung ano ang alam nating tama, kung paano naaapektuhan ng pag-unawang ito ang iyong pang-araw-araw na buhay, na unang kinikilala na ang iyong kaluluwa at espiritu ay may iba't ibang mga pangangailangan. Ang iyong kaluluwa ay nangangailangan ng emosyonal na pangangalaga sa pag-unawa at pagpapagaling. Ang iyong espiritu ay nangangailangan ng espiritual na pagpapakain tulad ng panalangin at pagbabasa ng salita ng Diyos. Sa mga sandali ng krisis, ang iyong kaluluwa ay maaaring sumigaw sa takot at kawalan ng pag-asa. Ngunit ang iyong espiritu ay maaaring maghanap ng kapayapaan at pag-asa sa Diyos. Ang susi ay upang pangalagaan ang parehong aspeto kung paano alagaan ang iyong kaluluwa at espiritu. Maglaan ng ilang sandali at tanungin ang iyong sarili kung ako ba ay nag-iingat ng aking espiritu gaya ng pag-aalaga ko sa aking kaluluwa. Huwag mag-alala, narito ang ilang makapangyarihang mga tip upang mapangalagaan ang parehong para sa mga kasanayan sa kaluluwa, tulad ng pagmumuni-muni na pakikipag-usap sa mga malalapit na kaibigan at pagpapahayag ng iyong mga damdamin ay mahalaga para sa espiritu. Ang mga disiplina tulad ng pagbubulay-bulay sa malalim na panalangin at pagsamba sa banal na kasulatan ay nag-uugnay sa iyo sa Diyos na nagsisimula sa iyong araw sa isang sandali ng katahimikan, at ang panalangin ay hindi lamang nagpapakalma sa iyong kaluluwa, ngunit nagpapalakas din ng iyong espiritu upang harapin ang mga hamon na pagsasama-sama ng pareho ay tutulong sa iyo na mamuhay ng mas buong buhay sa pakikipag-isa sa Diyos. Sa susunod na makaramdam ka ng pagkabalisa o walang laman, tanungin ang iyong sarili kung ang iyong kaluluwa ay sumisigaw o ang iyong espiritu na naghahanap ng koneksyon sa lumikha. Mahalaga at kailangan pansin gaya ng sinasabi sa Efeso 2:8 at 9, sapagkat sa pamamagitan ng biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos, hindi sa mga gawa, upang ang sinuman ay maghambog. Ito ay nangangahulugan na kapag ang inyong sumusuko ang Espiritu sa Diyos, tinatanggap mo ang biyaya at kapayapaan na hindi maiaalay ng mundo na pag-isipan kung paano mo inaalagaan ang iyong kaluluwa at espiritu.
Kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo na maunawaan ang iyong sarili at ang iyong kaugnayan sa Diyos, ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga paggalugad ng malalalim na paksang ito. Ang tunay na kapayapaan at katuparan ay magagamit ng lahat kapag naiintindihan at pinangangalagaan natin ang ating kaluluwa at espiritu. Salamat sa iyong pananatili hanggang sa wakas. Tandaan, ang iyong espiritual na paglalakbay ay kasing halaga ng iyong emosyonal na kapakanan na patuloy na naghahanap, patuloy na maniwala at manatili pag-uugnay ng iyong buong pagkatao sa layunin ng Diyos. Makita ka sa susunod na video.